Naaalala ko, may nagbabanggit. Sabi ni Rizal, may social cancer, may panlipunang krisis. Hanggang ngayon, nagnanaknak ang krisis sa lipunan. Wala na ang pang-aabuso ng mga Kastila, mga praile, nang aabuso Pilipino. Dalawa po ang daigdig ngayon. Ang daigdig ng mayayaman, ang daigdig ng politiko, ang daigdig ng nagsasamantala habang tayo dito. Tayo ang pinahihirapan, tayo ang pinagsasamantalahan ng mga nandyan nagsama-sama sa Kongreso. Ang Kongresong ito, ayon sa huling sabi, 67% dynasty. Ang Senado, 40% dynasty. Ang Governor, 85% dynasty. Wala na ba tayong nakikitang maghahari, mamumuno sa atin, kundi sila paulit-ulit pinahihirapan tayo. Ito po, daigdig ng mga nagsasamantala, daigdig ng pinagsasamantalahan, daigdig ng mga mayroon, may karangyaan, daigdig ng mahihirap, dalawang daigdig. Tapusin na natin ang dalawang daigdig na ito. Kaya, paulit-ulit na sinasabi ng mga nananawagan dito, hindi matatapos ito hanggang ang mga dinastiya 100% mangyayari sunod-sunod na eleksyon. Wala tayong kinabukasan. Kumilos na tayo ngayon hanggat may natitira pa sa atin, sapagkat kukunin na nila lahat. Sa eleksyon, ang alam ko, party list, dati marginalized, ngayon, ang Supreme Court, pinapasok ang dynasty. Lahat ng mayayaman, sila ang kumokontrol ng party list. Ano ang iniiwan sa atin?
Pinalabasan ni ano ka, kanina ni Maharlika yung ano niya.
Wala po. Kaya magsisinungaling na naman sila. Ang sasabihin nila doon, daigdig ng karangyaan, daigdig ng mabubuting kalagayan.
Napanood niyo din ba?
Putang ina ninyo!
Dito nga sa akin ang ano.
Tingnan nyo ang kalagayan ng mahirap dito.
Ano sila sa California, ano.
Magsalita naman kayo ng totoo.
Doon siya nag-rally.
Paumanhin sa kababaihan.
Sabi ng mga
Doon sa aking nabanggit, sapagkat sobra
SMNI eh.
maka-BBM, ano daw, edited daw.
na matagal na itong ating
Pero parang hindi
Eh,
kalagayan na
naman, no?
may buwata pa yun kasi nung panahon pa yun,
tayo ay pinahihirapan.
Ang alam ko, marami nang nagbabala ng pagbabago, hindi lang ang mahirap, pati middle class, hindi lang ang nasa bayan, pati ang mga nasa ibang bansang mga Pilipino, hindi lang ang manggagawa, kundi ang maralita, magsasaka, pati militar ay nag-iisip na ng pagbabago. Pero wag po tayong padala doon sa kudeta at kudeta ng mga Marcos, wala ding mangyayari sa atin sa ganyang kalagayan. Gumitna na po tayo para sa kapakanan ng bayan. Kumilos na tayo sapagkat unti-unti pinapatay nila ang ating bayan, pinapatay nila ang kinabukasan ng kabataan. Wala pong ititira sa atin. Kaya palagay ko sa matagal na panahon, nag-isip-isip na ang marami.
Ay, oo, napanood ko na.
Tayo ay patuloy na kikilos.
Napanood ko po.
Tatapusin natin ang social cancer na likha ng mga dinastiya. Kaya po, tatapusin ko ito. May nagtanong sa amin sa isang pagpupulong. Ano po ang sinabi ni Elias kay Basilio? Noli Me Tangere. Ang sinabi po niya ay umaayon sa ating kalagayan, umaayon sa pakikipaglaban na aming sinusulong. Ang sinabi ni Elias, mamamatay yata ako na hindi ko makikita ang bukang liwayway sa ating lipunan. Kaya kayong kabataan na makikita ang bukang liwayway ng ating lipunan, sumaludo kayo. Subalit, huwag niyo kaming kalilimutan, kaming mga bumagsak sa kadiliman. Lahat tayo isulong ang pagbabago na para sa bayan. Itayo ang gobyerno ng masa. Itayo ang ating bagong daigdig. Maraming salamat.
Gobyerno ng masa! Gobyerno ng masa! Mga kasama, malinaw ang ating panawagan na dahil taon-taon na lang ang ibinibigay sa atin ay mga pangako na
So yun guys, today's vlog ay July 22 SONA. At nandito tayo ngayon sa Quezon City. At ito po yung kaganapan ngayon. Andito po yung mga kababayan na protesters. Nandito na, papalapit na sila guys. Na kung saan ay may mga hinaing. Nakatarpaulin, nakasulat lahat doon.
Tubig, no? Sa iyong
So ayan, papalapit na sila guys, no?
ay, maraming maraming salamat sa iyo, Sir Mar Morales.
Ano yung nakasulat? Wakasan ang elitistang paghahari.
Ayan, sa iyong
Itayo ang gobyerno ng masa, sabi.
tubig, sir. Maraming maraming salamat. Ayan, ingat po kayong lahat dyan. Ingat-ingat po kayong lahat. Maraming salamat. Ayun, ayan na. Didikit na sa atin. Ibang sa mga ayun, lang. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng nagbigay ng patubig sa atin, guys. May mga nanonood din ng mga bali. Ayan, pakan lang yan, guys. Hindi pa yan, ha. Talagang
Pilipino, ang aasahan natin ay ang ating sariling laban, ang ating sariling pagkakaisa, ang ating sariling pakikibaka.
punong-puno na yan, guys, oh.
Sa ating isigaw, mga kasama, gobyerno ng masa!
Sigurado, down na talaga. Down na talaga, guys.
Ipaglaban! Gobyerno ng masa! Ipaglaban!
Watching from New York, USA. Ay, maraming salamat sa iyo, sir. Maraming maraming salamat.
Sahod! Lakasan pa natin, mga kasama! Sahod! Presyo! Sahod! Presyo!
Kuryenteng mahal, patay sindi, solusyonan. Ayan.
Usa ng bilyonaryo! Hindi ang obrero! Usa ng bilyonaryo!
Oo nga. Bakit nandito sila? Dapat doon sila kasi nag-ano sila ngayon. Shout out, tol. Ate Melvie. Ayan ay, sir. Kamuti mo to. Good morning sa inyo dyan. Good morning.
Utang, gutom, at gera. Ano yung nakasulat?
Shout out sa inyong lahat. Ha.
Bunga ng pamumunong elitista.
Ayan mama. Sasuna. Yak ganun. Kalaki. Maraming salamat sa iyo, Mama Sinaido. Morning. Dami niyan, guys.
Ay, lakas ng hangin.
Sarap ng hangin. Ayun, tapos na nga.
Ipaglaban, kabuhayan, kalusugan, kalikasan, at katiyakan sa paninirahan. Wow, super lakas ng hangin.
Lakas ng hangin, oh.
Sa bagong Pilipinas, bigong-bigo ang masa.
Keep safe everyone. Marami pong salamat. Sir, mag-ingat din po kayo dyan.
K4K, Oriang.
Mag-ingat din.
Kilos Kababaihan. O, nandito rin yung Oriang Women's Movement, guys.
Watching from New Zealand, Hello, Sara Duterte. Maraming salamat.
PLM, Partido Lakas ng Masa.
Ingat kayo Maraming salamat, Sir
Buwagin ang political dynasty.
Rendon. Ayan, good morning sa inyo, sir.
Kapangyarihan sa masa, hindi sa iilan. Ayun.
Ayan, paikutin natin 700 likes, guys.
Ayan, may mga taga-Bulacan din.
Good morning sa iyo, Ma'am Ami. Ayan, maraming maraming salamat sa 715 likes natin, guys.
Oh. Lahat ng linya yan, kasama din yung mga jeep guys sa van.
Ayan, lahat-lahat yan, kasama yan.
Kasama yan.
Ayan, ikutan natin dito.
Aming panawagan, Hustisya Panglima! Ngayon na! Ngayon na! Hustisya Panglima! Ngayon na! Ngayon na! Hustisya Panglima! Ngayon na! Ngayon na! Andito ang mga kasama natin mula sa Win for Win! Kaya mga kasama, ang panawagan natin! Sahod itaas! Presyo ibaba! Sahod itaas! Presyo ibaba! Sahod itaas! Presyo ibaba! Sahod itaas! Presyo ibaba! Upang mapagpalaya! Hi!
Ayan, diretso-diretso na tayo dito. Pero hanggat hindi pa nasa tatlong na dito guys, nandito pa lang tayo sa may circle. Ganun kahaba. Kailangan dyan na meron pa rin isang lane sa mga dumadaan. Kaya napahaba pa.
Mula sa Oriang at sa lahat ng kababaihan, isang mapagpalalang araw at maulan na hapon sa inyong lahat, mga kasama.
Medyo may misunderstanding.
At mga aming mga
Ito po, nagla-live po ako. Nanonood po tayo ng DDS, Kakampink.
kapulisan na nandito, maraming salamat. Mga kasama, nandito tayo sa zona ni BBM, pangatlo niyang zona, mga kasama.
Ayan, magsasalita na guys.
Tayo ay walang kasawa-sawang magprotesta at magreklamo sa gobyerno na ito at ang nakaraan pa. Unang-una, mga kasama, patuloy ang kagutuman at patuloy ang kahirapan ng ating mamamayan.
Anong page po yan? Baka pwede mag-follow. Ano po? Ah, Tropang OFW po. Umabot
Sobra na, tama na, hindi na kaya ng mga maralita ang ganitong kalagayan.
Hello po sa inyong lahat. Hello sa mga kababayan natin dyan. Karamihan dito, ma'am, yung mga kababayan natin sa abroad, galit na galit na.
Kaya BBM, yung bago mong Pilipinas na pinagmamalaki mo, nasaan?
Okay lang po yan. Lalaban pa rin po tayo. Oo, lalaban tayo para sa bayan.
3 taon ka na nagzona. Wala pa rin nangyari. May nangyari ba sa 3 taon? Wala! Wala po nangyari, mga kasama.
Hindi ako ha. Hindi ako sumisigaw ng wala.
Bagkus, puro hirap. Bakit sinasabi ko puro mahirap?
Oh, nalaglag.
Nalaglag, ma'am.
Nako, sobra!
Nalaglag pagsigaw.
Sobra na ang taas ng presyo ng pagkain.
Naglalaban na.
Kung hindi ba niya tatanong, ako ay namamalengke araw-araw.
BBM Tribal. Mamili kayo.
Ang isang kamatis na maliit, 20 pesos na. Kaya ba natin yan?
Hoy, yung mga BBM at DDS dyan, huwag kayo mag-away.
Hindi natin kaya. At yan, nakakahiya.
Ulitin na, di namin pinaparesign ang presidente.
Nakakahiya, alam niya na naghihirap ang ating uring manggagawa na humingi ng pagtaas ng sahod. Ginawa tayong pulubi, binigyan tayo ng 35 pesos, hindi kasya sa isang kilong bigas. Yan ba ang bagong Pilipinas ipagmamalaki niya? Hindi. Kaya bigong-bigo, bigong-bigo, talagang bigong-bigo ang mga mamamayang Pilipino, higit sa lahat ang marami nating masang anak pawis. Kaya isang tambak kaming issue na nananawagan na dinala dito sa zona ng mga taong bayan na tunay na magre-report, tunay na magsasalita sa tunay na kalagayan ng ating lipunan.
Pag DDS daw, pag maisog rally, 150 per head.
Hindi kagaya ng zona nila, puro bola-bola lang, puro bola-bola lang tuwing zona.
Pero buti na lang hindi to maisog rally.
Nakakalungkot, alam nyo, hindi ko alam kung ilang zona na ako sumama.
Sabi nila magkano daw bigayan. Sabi ko, pag maisog rally, 150.
Mula ano ako'y bata pa, mula ano ako'y 19 years old pa, kasama ako sa zona.
Tayo, walang pinabayad sa atin.
Ano ang binigay ng zona ng mga pangulong nagdaan at hanggang ngayon?
Yeah, paninira lang kayo.
Wala po.
Oo.
Kaya nakakaiyak, nakakainis, nakakagalit.
May Yeah, sige.
Puro Budol-budol lang ang ginagawa sa atin.
Sige, kuya.
Kaya mga kasama, aral sa atin. Magising na tayong lahat mga mahirap. Mas marami tayo. Huwag natin ibigay ang ating lakas. Huwag natin ibigay ang ating mga sigaw sa mga mayayaman na lagi na lang nananalo sa poder. Pero may ginagawa ba silang kabutihan natin lahat? Wala, dahil unang-una, kanila ang Kongreso, kanila ang Senate, at kanila rin ang Executive.
Ayan, didiretso sana sila.
Lahat yan, lahat yan, wala po ang kakampi lang nila ang mga kapitalista na may-ari ng mga korporasyon at patuloy nagpapayaman.
Yung
Kaya itayo natin ang tunay na gobyerno natin, gobyerno ng masa para maglilingkod at ilalaban ang ating karapatan upang magkaroon tayo ng tunay na maayos na lipunan at maayos na buhay ng bawat isa sa atin. Magandang tanghali. Maraming salamat sa inyo. Mabuhay tayo.
Walang ganap at tunay na pagbabago hanggat nandyan ang mga dinasiya, hanggat nandyan ang mga pamilyang sila-sila rin ang gumagawa ng mga batas na ang mga masang Pilipino hindi naman nakikinabang.
Maraming salamat kasamang Joy mula sa Orient. Hindi na po natin patatagalin. Tinatawagan din natin ang ating kasama, si Shani mula sa PLM, Partido Lakas ng Masa.
Kaya tingin natin, nagpapatuloy yung kahirapan natin dahil nga iilan lamang ang nasusunod.
Okay. Dito po sa ating bayan ngayon.